Yun guys, good morning. Pupunta tayo sa ano guys, pupunta tayo sa bukid, no? Yan, sa fish pond. Tara. Yun guys, nag-harvest sila Ninong ng ano, no? Hito. Maaga sila nag-ano guys, harvest. Yan. Tapos dito nila ilalagay yung mga ano, goods. Yan. Tsaka yung pan-deliver, no? Yan, harvest na yan guys. Ayan, mga good size nga. Dami. Hindi ko inabutan yung ano, pagsuro nila, no? Paglalambat. Maaga sila naglambat guys. Yan. Dami, oh. Yan, yun sila guys, oh. Nag-almusal na sila. Yan, oh. Yan ang mga hanapbuhay dito guys sa Bulacan, no? Fish pond. Yan. Di-deliver na yan guys. Saan saang lugar, no? Pangasinan, ganon. Dami, oh. Yan guys, mamaya abangan natin, no? Wow. Dami. Yan. Naglambat po sila kaninang ano, daling araw. Baka maaga ho sila, ano, madilim-dilim pa, nag-umpisa na sila. Hindi ko inabutan guys. Ayan, good morning, good morning. Yan guys, oh, nakakatuwa, oh, daming hito. Yan. Yan guys, yung ano dito, paligid, no? Yan. Tapos yun guys, yung ano, yung pangano ng tubig. Ang galing, no? Gumagana kaya yun? May tangke siya, oh. Kasi ito, fish pond. Marami po dito, mga fish pond, no? Yan, dito nila ilalagay mamaya. Sige po. Lalaki guys, no? Kita nyo ba yung mga gumagalaw guys? Mga hito lahat yan guys. Mga idol.
Yun, wala palang laman dito sa kabila, no? Yan, walang laman. Yan guys, yung ano nila, oh. Pinagdidrainan. Yan. Yan, nagbabawas ng tubig. Ito, tinatanggalan ng tubig. Ayan, marami pang laman pala to. Ayan, mga baka. Ayan guys, oh. Ayan, mga nagpapastol ng baka. Ayan. Mga trabaho ng bukid. Ganda guys, no? Nakaka-relax. Pag ako guys nagkaroon ng ano, pambili ng kahit na maliit lang na lupa, gusto ko talaga yung ganito. Bukid, fish pond, ganyan. Tapos may maliit ka lang na bahay. Yun lang pangarap ko guys, masaya na ako sa ganon. Di-deliver na mamaya yan guys. Pipick upin, ano? Yan. Dami. Oh, lalaki guys, no? Mga idol. Tapos yun guys, deliver yun. Yung truck na yun. Deliver ng pagkain ng hito, no? Ay, nagbababa sila, oh. Ayan, mga nag-aalmusal yung mga ano, nanguhuli ng hito, no? Mga nag-harvest.